Hello guys. Ito na yung update ng tanim ko. Ito hindi masyadong natubo yun. Yung sibuyas, yung sili ko. Saka yung kamatis ko may ano na, may bulaklak. Ito oh. May bulaklak na siya guys. Yan oh. Tapos yung isa, ito yung late ko nang nil nilagay sa labas. So ito kasi, ito oh. Medyo ano siya. Ano, may kamatis na ako soon. Ito. Meron na, meron na talaga siyang bunga oh. May maliit na na bunga guys. So yan lang guys. Ano, apat. Apat na puno. Meron na akong kamatis.